Hello guys, good afternoon. Nandito po kami sa Lanuza, pauwi na sana kami. Kaso may checkpoint, hindi kami naka
Alpas.
nakaalpas kasi may checkpoint doon sa may pulis sa Lanuza.
Checkpoint.
Checkpoint ng Lanuza. Marami kami na standby ng mga biyahedor.
Documents sa mga sasakyan.
<laughs> Kasi wala kaming mga hindi nakarehistro yung tricycle namin, kaya
Bago pa kasi.
bago pa kasi yung motor namin, kaya wala kami pang rehistro. Kaya maraming mga motor dito naka-standby sa kalsada.
Yung iba, yung iba wala lisensya.
Wala kasi mga lisensya. Anong oras kaya ito maka ano tayo makauwi? Mag alas singko na, alas singko y media. Baka magabihan tayo dito sa daan. Buti yung iba naka-alpas yung iba kasi may mga rehistro at lisensya sila. Pero yung iba hindi.
May, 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 may kalahating oras na. Mga isang oras. Palpas na sila.
Mga maya-maya pa nga na mga oras. Siguro makaalis na kami dito.
Sa likod, ang haba ng pila.
Ang haba ng pila talaga. Maraming sasakyan naka naka-standby sa daan. Nandito yung T B S. Buti naka ano sila, kompleto silang mga dokumento kasi kaya naka ano sila.
Hmm. Yung iba naglakad na lang pauwi.
Salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel, Antonette Eliazar Ohao T V Vlogs. Thank you. Salamat sa panonood. Thank you. God bless and mabuhay.